Good morning, people of Philippines. <laughs> Morning, guys. Tayo ay we're on the way to Cebu City. Good morning. <laughs> This is me. This is my first time na dadaan dito sa main highway nila. At ang destination natin ngayon is TCH. So, <laughs> medyo exciting kasi di pa tayo nakapagmotor sa city. So siguro babalikan ko lang kayo pag nasa city na tayo, aray. Kasi medyo traffic dito, tsaka hirapan tayo mag-concentrate. Kailangan natin mag-concentrate lalo na dito kasi lugar na to tayo pamilyar. Dami pang lubak. Napakaganda nga naman ng morning. Time checks, it's 5:24. Estimated siguro nasa Cebu tayo mga 6:20, 6:30. Hindi naman natin alam yung daan. Tapos makapag TCH tayo mga 7 na siguro. 7:30 din. So I guess another 2 hours of ride. Pero chill lang tayo ngayon. Wala tayong hinahabol. Wala tayong hinahabol na event. Gaya ng kahapon, medyo naghabol tayo ng event eh. Kaya kailangan natin mas maaga. Ngayon, chill-chill lang. Chill ride sa highway. <laughs> Which is known for mga mabibilis din ang mga sasakyan. Ayun, daming potholes. Siguro yung mga daan dito okay na. Yan, binakbak natin ng saglit. <laughs> Ganda din ng daan eh. Just hope na walang kanding at aso na tumawid ngayon. Good morning, everyone. Look at that view.
Yaga man gud. So that kaya inis naman yun. Gusto nyo tang kamote ah. Wah. Star Mall. So, hinto tayo sa may ano. Yan. Dito na tayo, SRP. Dito tayo magsi-straight. Dito tayo sa may mga gas station para makapag-gas tayo at makapag ano, makapag-set ng maps natin papuntang TCH. Time check, 5:54. So, mali pa naman to kasi Talisay pa to eh. Alam ko eh. Talisay pa to. Medyo malayo pa talaga to sa Cebu. Walang race. Walang racing racing. Wow. Ayun oh. X-Max boy.
Ah. Hanap tayo ng Petron, baka may Petron. <laughs> Choosy pa eh. Hindi ko lang talaga namalayan, nagustuhan ko yung daan eh. Sobrang chill. May 7-Eleven dyan.